19th anniversary Pinoy Big Brother Season 1!
Muling nagkita-kita ang mga housemates ng Pinoy Big Brother Season 1 upang ipagdiwang ang kanilang 19th anniversary ng kanilang pagkakaibigan. Sa social media, ibinahagi ng dating housemate na si Say Alonso ang ilang sandali mula sa kanilang kamakailang reunion na dinaluhan nila Cassandra Ponti, Raquel Acosta, Chicks Alcala, Jason Gainza, Sam Milby at ang unang big winner na si Nene Tamayo. Ang mga housemates naman na hindi nakadalo ay sina Rico Barrera, JB Magsaysay, Jenny Suico, Francen Fajardo at Uma Kuni.
Isa na lang kulang. Sa loob. Sabi ko, hindi ho ako pinagtitripan. Nataon lang talaga na ang babata ka ako nung kasama ko sa loob. Pero si Sam, hindi ho yan suplado. Mabait talaga yan.
Nagre-reminisce sila ng PBB moments.
Ibinahagi rin ni Nene ang isang video ng kanilang kamakailang pagkikita. Sa Instagram, nagpapasalamat rin si Cass sa kanyang mga kaibigan sa PBB para sa pag-organisa ng event at sinabing inaabangan niya ang isa pang reunion kasama ang natitirang batchmates nila.
Give me my money.
Okay.
Ready? 1, 2, 3. Okay.
Give me money! Yeah!
Give me my money!
Yeah! Give me my money! Yeah! Give me my money! Give me my money! Okay. <laughs> Why?
Ang unang season ng PBB ay nagsimula noong August 21, 2005. Mula noon, ang mga tagahanga ay patuloy na naaalala ang mga maraming orihinal na housemates ng reality show. 15 taon na ang nakalipas mula nang unang magbukas ang pintuan ng pinakasikat na bahay sa Pilipinas. Naging usap-usapan sa buong bansa habang ipinapalabas ang mga housemates at bawat galaw nila 24/7 sa loob ng higit sa 3 buwan. Ilang seasons at ilang housemates na rin ang pumasok sa bahay ni Kuya, hindi maikakaila na ang unang batch ng housemates ay palaging may espesyal na lugar sa puso ng mga tapat na taga-subaybay ng reality show.
2, 1, 2, ready? 1, okay. 1, 2, 3.
Happy anniversary!
Sam!
Happy 19th anniversary! Season 1!
Season 1!
Ulit!
Thank you, thank you.
Hindi sabay-sabay.
Magulo, magulo, magulo.
19th anniversary Pinoy Big Brother Season 1!
Dahil rin.
Ayan na.